Naniniwala ka ba sa mga pampaswerte at pangontra sa malas? Alam mo ba na sa mundo ng paghahalaman ay mayroon palang pinaniniwalaan ang ilan ng mga pampaswerte at pangontra sa malas na mga halaman? Ano-ano nga ba ang mga ito at paano ito nagagamit? Yan ang ating pag-uusapan sa video na ito. Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Sa maraming kultura, naniniwala ang mga tao na ang ilang mga halaman ay maaaring magdulot ng swerte at proteksyon laban sa masamang kapalaran. Bagaman hindi tiyak ang mga resulta nito, marami pa rin ang naniniwala dito. Narito ang ilan sa mga tradisyonal na halaman na pinaniniwalaang nagdadala ng swerte at maaaring kumontra sa malas at negatibong enerhiya. Holy Basil. Kilala din ito sa tawag na Tulsi. Sa ilang kultura, itinuturing ang halaman na ito na swerte at ginagamit ito bilang proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya at malas. Maaari din itong gamiting halamang gamot para sa iba't ibang karamdaman dahil sa naglalaman ito ng iba't ibang kemikal na mainam sa kalusugan ng tao. Sa kulturang Hinduismo, ang Holy Basil ay itinuturing na sagrado at may malalim na kahulugan. Ginagamit nila ito sa mga ritual at pagbibigay pugay sa kanilang Diyos na sinasamba. Pinaniniwalaan nila ang pag-aalaga nito ay magdudulot ng magandang kapalaran at mabuting kalusugan. Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo o Dracaena sanderiana ay isang popular na halaman sa Feng Shui, isang sinaunang paniniwala ng mga Chinese na naglalayong balansehin ang enerhiya sa isang espasyo upang magdulot ng positibong impluwensya sa mga taong naninirahan dito. Pinaniniwalaan sa Feng Shui na ang bilang ng tangkay ng Lucky Bamboo na ilalagay sa isang paso ay may kaugnayan sa mga aspeto ng buhay tulad ng kalusugan, kasaganaan, pag-ibig at maaaring makapagtaboy ng malas o negatibong enerhiya. Karaniwan itong pinalalago sa tubig at maaaring mabuhay sa mababang liwanag o indoor na mga lugar. Jade Plant. Ang jade plant o Crassula ovata ay isa pang halaman na iniuugnay sa swerte at kasaganaan. Pinaniniwalaang maaari itong umakit ng yaman at tagumpay, lalo na kapag ito ay mailagay malapit sa pasukan o entryway ng tahanan o negosyo. Sa isa pang popular na paniniwala, sinasabing ang paglago ng jade plant ay isang tanda ng kasaganaan at pag-unlad dahil sa pagkakahawig ng mga dahon nito sa barya o pera. At nakapagtataboy din ito ng malas, lalo na kung ilalagay ito sa pintuan o bintana.
Money plant. Kilala rin ito sa tawag na Devil's Ivy o Pothos. Pinaniniwalaang nagdadala ng tagumpay sa pinansyal at magandang kapalaran ang money plant. Madali lang itong alagaan at karaniwang ibinibigay bilang regalo sa maraming kultura. Ito ay halaman na may makapal na dahon na may kulay berde at may makinis na pattern sa dahon na maaaring maging puti, dilaw o cream. Ito ay halaman na madaling palaguin at paramihin. At isa ito sa mga halaman na napaka-flexible dahil maaari itong tumubo sa tubig o kaya naman sa lupa na maaaring idesenyo sa iba't ibang paraan. Rosemary. Kilala ang halaman na ito sa mabangong mga dahon at karaniwang ginagamit ito bilang pampalasa sa pagluluto. At maaari din gamiting halamang gamot dahil sa nagtataglay ito ng mga benepisyo sa kalusugan ng tao, gaya ng anti-inflammatory properties, pampatibay ng memorya, at posibleng makatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ang rosemary ay pinaniniwalaan din na maaaring magtaboy ng malas at negatibong enerhiya sa bahay, lalo na kung ilalagay ito sa mga entryway ng bahay, gaya ng pintuan at bintana. Dahil sa mabangong amoy ng mga dahon nito na maaari ding makatulong sa pagpapababa ng stress, pagpapabuti ng konsentrasyon, at pagpapaluwag ng paghinga ng taong nakaamoy ng halimuyak nito. Ilan pa sa mga pinaniniwalaang magdadala ng swerte at magtataboy ng malas sa bahay ngayong taon ay ang spider plant, snake plant, euphorbia, at ang tea plant. Mahalagang tandaan ang paniniwala sa mga halamang swerte at sa kanilang kakayahang mapigilan ang masamang kapalaran ay batay sa kultura at tradisyon. Bagaman maaaring magdulot ng kagandahan at pangdekorasyon sa iyong tahanan ang mga halamang ito, ang kanilang kakayahang makaapekto sa swerte ay batay sa personal na paniniwala at kultural na tradisyon. Ngunit para sa akin, wala pa rin makatatalo sa pagtitiwala sa Diyos at taimtim na pananalangin para sa proteksyon at sa mabuting kapalaran. Kung nais mong isama ang mga halamang ito sa iyong espasyo, isaalang-alang ang pagpili ng mga nababagay na kondisyon ng iyong tahanan, gaya ng antas ng liwanag, kalumigmigan, ang wastong pangangalaga at paglalagay ng mga halamang ito ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng positivity at kalinawan sa iyong kapaligiran, anuman ang kanilang sinasabing swerteng katangian. Alin sa mga nabanggit namin na halaman ang meron ka na at alin ang nais mo pang magkaroon? Ibahagi ang iyong sagot sa comment section at babasahin namin ito.
Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. Mula po sa aking puso, ako po ay bumabati sa inyo ng maligayang bagong taon sa inyong lahat.